Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mo duty ka nga nanglingi na niyo.
Nanlingin na.
May 7 minutos, igo pa ni.
Napay oras. Kumbati ba yan? <laughs> Ah.
Absin lang guro ko ani.
Ikapoy na.
Ano? Pag ako lang muna kanyo, absent ka mo.
<laughs> Goodbye din si Sir eh. Nagsitakbuhan mo naman. <laughs>
Umalis ka na nga dito, kanina ka pa. Pasilip-silip ka pa.
May papansin.
Sarado mo nga yan. Nakakabwisit eh.
Nasira yung moment niya. Yung practical kang ninong. <laughs> Masarap yan, igisa mo. <laughs> Ah. Ito matindi.
Sorry, sorry.
Gayaw.
Lambot na ba?
Ha?
Lambot na ba yan?
Parang medyo malambot na.
Ano ba yan?
Parang ang tabang eh. Ano?
Tama? Matabang?
Matabang ba?
Magkano lasa?
Lagyan mo asin.
Ako nga din.
Ikaw na nga tumimpla kung ano.
Ang kalasa-lasa. Napuno asin.
Ako magtimpla. Pati yung bata nagulat.
Random things in sample off.
Di ba Artiga, ano yan? Para saan yan?
Alin?
Yung green.
Ito? Baka nila alam mo.
Scaffolding ano.
Ang pwedeng ikamatay ni Darna kahit may bato siya.
Yan. Ano nga ba?
UTI?
What? Hello? UTI ka na.
Ayaw, di ba?
Ginagawa mo.
Siya lang din may kagagawa nun. Vegetarian tong asong to ah.
Ulam namin yan, bro. Ulam namin, ulam.
Gusto niya rin ng sitaw. Sorry, busy ako. May gagawin kasi ako eh. Tapos yung gagawin niya.
Matulog.
What? Nganong ginanam ni akong okra?
What? Yung kay gagmay-gagmay.
Tunga ara ta to, like, maglawoy man ta, ngano man na?
Kararating mo lang sa Japan, tapos...
すいません、これで終わりなので、これ持って、あと最後、ですね。
Lagot.
受付ですね。
Ano daw sabi niya?
Nosebleed ba lang? Dumating. Para laruan. Ay, lilit pala.
Okay, try natin itong Your Smile Looks Like. So, tingnan natin kung anong lalabas.
Your Like.
Ngiti tayo. Ay. <laughs> Grabe.
Medyo kaway nga ito. Naulit pa.
Ayan, gandahan natin yung ngiti natin, no? Parang model ng toothpaste. <laughs> Oh.
Lumala.
Mabuhay! Welcome to the Philippines Airlines. This is Stella Salia, and we're providing ears.
Iba rin trip niya.
Saan yung cellphone ko?
Nawala yung cellphone mo.
Hinahanap yun, wala dito.
Tinulungan ka
Saan na yun?
Baka nandyan lang.
Kanina pa nga ito ako naghahanap eh.
Hoy, wala sa akin.
Hindi totoo yan.
Nasampal pala.
Ting! Ting!
Walang S.
Obra. Obra.
Kulang-kulang.
Pride. Pride kan. Pride kan.
Ano sinadya?
Ito, pre. Ito, pre. Yawn 10 U.
Yawn 10 U.
Yawn 10 U. Yawn 10 U. Iyog, iyog, iyog.
Yung mga ganyan bang games, nakaka-addict ba siya?
Opo.
Enemy contact.
Napapatagal kayong maglaro? Madalas?
Teka lang, madam, di makapokus eh.
Obvious ko talaga.
Niyayak-yak mo ako noon.
Uy.
Niyayak-yak mo ako noon.
Oo.
Eh ngayon, yak pa rin ba? Ha? Yak pa rin ba? Sabihin mo ngayon kung yak.
Tayo mag-aaway.
Mamaya na, ang dami ko pang ginagawa eh. Sige.
Tawagin mo na lang ako ha, pag trip mo na.
Pinag-uusapan mo kung kailan sila mag-away.
Dinidilaan.
Buti pa rin kayo, maliit ang butas.
Ano?
Ate, ikaw naging highlight ng laro namin. <laughs> Ano yan? Ah, pancit bihon. Tama naman yan. Para hindi mapanis.
Hindi totoo yan.
Diba? Grabe naman yan. Grabe talaga ang pagtaas ng bilihin, ano? Naka-full volume pala.
Tara, kain na tayo.
Gusto mo itlog?
Ayoko, okay na ako.
Huh? Ba't mo kinuha?
Ba't kinuha?
Sabi mo, ayaw mo ng itlog.
Ha?
Gusto mo barbecue?
Sige, salamat. Thank you.
Ano yung dribble niya? <laughs> Kala niya, hawak niya pa eh. <laughs> Sapak ka tuloy. Isa pa. <laughs> Ay, gulat ka naman kasi. Naka-VR siya. Ay, ang prank to. Ah. La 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 la. Talaga? Grabe naman. Talaga ba talaga? Nakakatakot talaga siguro. Yan ang nakaka-UTI oh. Wala. Nagpa-facial ka lang pero ginawa kang yumang.
Ano pong ikinamatay nito?
Tarantado. Kulitan pagkatapos ng kasal.
Uy, uy,
Ba, puro excited pa. Ayun eh.
Mm?
Lagot. Ay, nako.
Perfect na sana. Kaso, mali lang yung plato.
Mira, papansin ko ba? Nakikita ko, bakit mostly ng mga rider malaki dede? Bakit ikaw wala? Rider ka ba talaga?
Okay, okay. Curious lang naman si ate. Minsan lang makaranas ng forehead kiss. Sa games pa talaga. <laughs>
No, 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 no.
Ayan. Kambing. Aba, napaka-social naman. Talaga. Sayang naman yung mga pagkain. Tinapon. Pati pa aso. Ano yan? Hotdog na may itlog.
Meron niyang mga insekto, kita mo.
Napalakas.
Kailangan makukuha mo yung lahat. Naiintindihan mo, Barney?
Sige.
Sige. Ako muna. Isa. Dalawa. O, tatlo akin. Ano na?
Simpleng bagay na yan.
Wait lang. Bibilangin mo. Game.
Akala ko ba simple lang? Gulat din pala si tatay. Hindi niya ata inaasahan niya. <laughs> Sa mama, pati phone niya. Ganun nakabigat si ate.
No, no.
Mga chopstick.
Que no están viendo. Paula.
Hindi siya marunong.
No, no.
Nagdala pala siya na tinidor.
What the heck? What? What to do this to me? How to do this to me? Everything is give you. Binigay ko sa iyo lahat-lahat. Pati kaluluwa ko binigay ko sa iyo. With all my soul and my body, which gives to you.